Naniniwala ka ba? Nararamdaman mo ba kung totoong mahal ka ng karelasyon mo? Hello guys! So, ang topic natin for today, eto, mga signs na mahal ka niya dahil sa pera mo. So, kung nakaka-relate ka, panoorin mo ang video na ito. So, without further ado, so, eto, ating alamin ang mga signs na yan. Number eight, lahat-lahat ay ikaw. Oh, so wala talaga. Kapag ganyan, wala kang maasahan sa ganyang partner mo. Kasi siya lang naman ang may pakinabang sa iyo. At ikaw ay ginagamit ka lang dahil sa kakayahan mo, dahil sa kaperahan mo. Ganun po yun. Masakit man, pero ganyan talaga eh. Kapag tayo ay bulag sa pag-ibig at hindi natin nakikita yan, tayo ay aabusuhin ng ating mga karelasyon na ganyan ang kanilang hinahangad sa atin. Okay? So, minsan maging aware tayo sa mga ganito. Magiging rational tayo. Huwag laging eh, emotion or puso ang pinapairal. Dapat alam din natin, binubusisi rin natin ang mga nagiging karelasyon natin, okay? Para hindi tayo nalulugi. Hindi tayo nagiging gatasan ng mga ganitong uri ng karelasyon na walang kwenta. So, ayan po ang number eight. Number seven, ayaw niyang gumastos. So, eto na, magkarelasyon kayo, di ba? So, dapat nagiging fair and square kayo. So, pagdating sa mga gastusan, sa mga bayaran, dapat nag-share kayong dalawa. Kahit sabihin natin, maaring yung isa, mas malaki yung kinikita niya, mas malaki rin yung ambag niya kaysa doon sa isa. Pero itong tao na ito, literal na ayaw niyang magbitaw, ayaw niyang mag-share ng mga gastusin or ng mga pinagkakagastusan or related sa pera. So, ang pera niya, pera niya lang. 'Di ba? Ganun ang mindset niya dahil magulang siya eh. Talagang uh, pera lang talaga umiikot yung mundo niya. So, ang gusto niya is yung pera niya sa kanya lang. Tapos yung pera mo, kumukuha pa siya, humihingi siya. Or sasabihin natin, pera niya pa rin, kinukuha niya yung pera mo. Tapos siya na lahat ang gumagastos. O, di ba? So, wala siyang pakialam kung naghihirap ka na or may kailangan ka man sa pera, wala siyang pakialam. Basta ang sa kanya lang ay talagang marami siyang gagastusin. Marami siyang pera. Talagang pera-pera lang talaga.
ang nagpapasaya sa kanya. Kaya siya nag-i-stay sa relationship nyo na yan dahil marami siyang pera. Maraming ganito sa panahon ngayon. Sila ay talagang nagniningning ang kanilang mata kapag ang partner nila ay maraming pera. Okay? Natural yan. Pero sana huwag pera lang ang mahalin natin. Mahalin din natin ang ating kapareha with or without yung pera na yan. Okay? So ayan po, ang number seven. Number six, eh, related ito sa four and five. Igigil trip ka dahil sa kanyang pagbibigay ng paglalambing or yung bagay na yon, di ba? Example na lang, sasabihin niya, ibinigay ko ang sarili ko para sa iyo. Lahat-lahat ay ginawa ko, pero ganyan ka pala. Hindi mo naman pala ako mahal dahil sa simpleng hinihingi ko ay ayaw mo palang ibigay. Hindi mo talaga ako mahal. Example lang yan ng guilt tripping. Okay? So ikaw naman, dahil totoo ngang mahal mo siya, hindi mo siya kayang tanggihan dahil mahal mo siya. So ayan na naman, maggi-give in ka sa kanya. Ibibigay mo yung gusto niya. Ibibigay mo yung hinihingi niya, pera, yung mga ipinapabili niya, di ba? So lahat-lahat ay ganon. Lagi-laging ganon ang nangyayari. So tuwing humahantong kayo sa ganyan, may mga ganyan siyang sinasabi. So ginigil trip ka niya para makuha ang mga bagay sa iyo. So ayan po, ang number six. Number five, ito yung pressure to intimacy or uh, ito yung gagawin nila kapag meron silang hinihingi or gustong makamit sa iyo. Okay? So, hanggat hindi mo siya binibigyan ng pera, ay talagang ipagkakait niya ang bagay na yon. Siyempre, bilang kapareha, ay talagang kailangan natin yon bilang magkarelasyon, di ba? Kasama na yon kasi nagmamahalan kayo. Pero yung kapareha mo na yan pala, iba naman pala ang kanyang hinahangad. Para makuha mo, makamit mo yung paglalambing niya, yung pagmamahal niya, yung bagay na yon ay kailangan mong magbigay muna. May kondisyon muna. Maaring bibigyan mo muna siya ng pera or pagkatapos ng gagawin nyo, kailangan andyan na yung parang kapalit ng kaligayahan na ibinigay niya sa iyo. Most of the time, yan ay pera or ipagbibili mo siya ng mga gusto niyang bilhin. Ganun po yun. So lahat ay nakafocus talaga sa pera at sa mga gamit. Mahal ka lang niyan dahil sa pera mo, promise. Number five.
Number four, ito yung conditional affection. So, ito yung kapag ibinigay mo yung hinihingi niya, nako, eto na. Talagang ibinibigay niya yung kapalit ng mga naibigay mo sa kanyang bagay or pera. So, ito na yung bagay na S. Okay? So, napakalambing niya sa iyo, di ba? Talagang pinapasaya ka niya, pinapaligaya ka niya bilang magkarelasyon. Pero, pagkatapos nun, nawawala na naman. Nagiging malamig na naman ang pakikitungo niya sa iyo. Ganyan ang treatment niya kapag natapos na yung kabayaran ng iyong ginawa or ng kanyang ginawa sa iyo. Okay? Magiging malambing ulit yan kapag darating yung panahon na ayan na, bibigyan mo ulit siya, bibilhan mo ulit siya ng mga bagay-bagay or pera. Okay? So yung cycle na yan, paulit-ulit lang yan na nangyayari. So talagang naka-focus lahat sa pera at sa mga bagay na kaya mong ibigay para suklian din niya ng paglalambing yung mga ganyang nangyayari. Okay? So ayan po ang number four. Number three, ito yung magastos siya. <laughs> Ganon talaga. Kasi hindi naman niya pinaghirapan yung perang winawaldas niya. Yan ay galing din sa iyo. Kinuha sa iyo. Hiningi sa iyo. Sa anong pamamaraan? Basta yung mga ginagastos niya, winawaldas niyang pera ay galing sa iyo. So wala talaga siyang ano dyan. Wala siyang panghihinayang kasi hindi naman niya pinaghirapan yan eh. Kumbaga, ang gusto lang niya is, eh, bill mo ko, di ba? Ibili mo nga ako ng ganito, bigyan mo ako ng pambili. Kung mahal mo ako, dapat yung mga hinihingi ko ay ibigay mo. Yung mga gustong bilhin ay dapat i-provide mo, bigyan mo ako ng pambili. Okay? So, ganyan ang mindset ng ganyang mga tao. Lahat ay palabas ang pera. Puro bili, bili, bili. Gastos, waldas. Ganyan ang gusto nilang ginagawa. Pero wala naman silang ambag sa inyong mga finances. Ang gusto lang nila is talagang magwaldas para sa sarili lang nila. Yon. So, ayan po ang number three. Number two, ito yung financial dependence. Or ito yung laging nakadepende sa iyo sa usaping pera. So, maaring siya ay hihiram sa iyo or sasabihin na tulungan mo nga ako para makapag-utang or mag-loan sa isang ganitong lending firm or anything na nagbibigay ng mga loans. Okay?
Pero siya naman ay walang trabaho, wala siyang source of income. So sa madaling salita, pagkatapos niyang makuha ang kanyang loan, siguradong ikaw rin ang magbabayad niyan. Okay? So talagang uh, hinuhut-hutan ka niyan. Ginagawa kang gatasan, ginagawa kang instrumento para sa kanyang mga pinansyal na pangangailangan. Pagdating sa kanyang kapirahan, sa kanyang finances, ay talagang siya ay nakadepende sa iyo. Okay? So kapag napansin mo na panay hingi, panay utang, panay nagpapatulong sa iyo, basta puro pera, pera, pera ang laging inuungot sa iyo, nako, siguradong ang pagmamahal niya ay nakabase rin sa kakayahan mong magbigay ng pera. Okay? So ayan po, ang number two. Number one, ito, yung focus on materialism. Ito yung mapapansin mo na lagi siyang nakafocus sa mga material na bagay. Ano ba ang mga ito? Ito yung pera. Ito yung mga nabibiling mga bagay-bagay, mga gadgets, mga gamit, mga panregalo. Basta lahat ay mga material na bagay. At madalas pa, itong mga bagay-bagay na ito ay yung mga mamahalin, mga expensive na mga maaring bilhin. At lagi-laging ganyan ang kanyang inuungot, ang kanyang hinihingi, ang kanyang sinasabi. So, laging nakadepende ito sa iyong kakayahan na mag-provide sa kanya. Laging mga material na bagay, pera nakabase kung mamahalin ka niya or hindi. Nakabase ang kanyang pagmamahal sa iyong kakayahan na magbigay ng mga mamahaling mga regalo. <laughs> Oh, ganyan talaga. Kapag ang minahal mo or yung nagmahal sa'yo ay pera ang kanyang minahal, ang kanyang hinahabol, hinahangad sa iyo. Okay? Kapag ganyan ang partner mo, siguradong hindi tunay na pagmamahal yan, kundi minamahal ka lang dahil sa pera mo. Okay? Number one. So, ayan po, ang iilan lamang sa napakaraming signs na ang partner mo ay pera lang ang mahal sa'yo. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.